10 posibleng dahilan kung bakit umiiyak si baby. Ang mga sumusunod ay ang mga posibleng dahilan kung bakit umiiyak ang inyong mga baby. Una, umiiyak siya dahil gusto niyang kargahin mo siya. Pangalawa, umiiyak siya dahil siya ay gutom. Pangatlo, umiiyak siya dahil siya ay pagod at gustong matulog. Pang-apat, umiiyak siya dahil nakakaramdam siya ng sobrang lamig o sobrang init. Panglima, umiiyak siya dahil puno na ang kanyang diaper. Pang-anim, umiiyak siya dahil mayroon siyang colic o gas sa tiyan. Pang-pito, umiiyak siya dahil masama talaga ang pakiramdam niya. Pang-walo, umiiyak siya dahil kailangan niyang mag-burp. Pang-siyam, umiiyak siya dahil nasasaktan siya. Pang-sampo, umiiyak siya dahil sa teething pain. Again, ako po si Nurse Yeza, ang inyong nurse na gabay sa inyong pagbubuntis at pag-aalaga kay baby. Stay safe and God bless.